Sige, dito.
Dito,
Opo. Dito na, lalakad na namin.
dito na lang.
Ah. Yung pa rin thirty.
Magkano po? Thank you po.
Sa
Ah, may nag-jogging pa oh.
Okay.
Hello, mic test.
Oh my gosh. Dalawa ang hawak ng Guinness Book World of Record ng katulad nito bamboo, tapos yung kalutan ng dalan. Ang nauna yung kalutan ng dalan. Ang kalutan ng dalan yung mga isda, eight kilometers.
Ano, kalutan?
Kalutan ng dalan. Sa Tagalog, uh, in ihawan sa daan.
Eddalan.
So iba't ibang isda ang iniihaw.
Ah.
Sa bawat bahay, tapat mo, iihawin mo yung tapat niyan. Pupunan mo ng isda or kahit ano. Kaya nagdugtong-dugtong siya mula bayan hanggang doon sa dulo ng pinakabarangay, sa dulo ng bayan ng Bayambang din. Maabot ng seven or eight kilometers yun. Kuha niya ang ano, world record. Tapos ito naman, nakikita niya ang Statue of Liberty. Ayan, mukha lang maliit kasi malapad.
Oo.
Pero ilang ano yun? Feet or meter yung taas. Anong sinabi?
Sabi dito ano yung one sixty-four feet,
Ayan.
fifty meters.
Hindi siya gawa sa buong buo na isang bamboo lang. Ang bamboo ay yung kawayan na ano daw, talagang tagpi-tagpi siya na ano. Ginawa yung statue tapos tinagpi-tagpi na yung ano, bamboo. Pansin mo may guhit-guhit na pang ganun.
Oo. Napakita natin.
Ayun.
Malawak ang Pangasinan, maraming pwedeng pasyalan kaso malalayo. Isa ito sa pinakamalapit na pasyalan sa amin. Next yung mga ibang parke na lang. Tapos yung mga daanan pabundok, papuntang daan ng kalikasan. Tapos malapit na sa Baguio minsan doon.
Ang tagal ko nang gustong puntahan yun, yung Daang Kalikasan na yun.
Hmm, tinanong ko sa kapatid, oo.
Malapit na lang pala rito yan, ah.
Tinanong ko sa kapatid ko kung kaya i-tricycle, hindi daw makakaakyat. So ang gagawin, pag motor ka, kahit naman siguro.
Hmm. Motor, as in yung two wheels o yung...
Mm, two wheels. Yung tricycle lang hindi talaga.
Oh? Ah, okay.
Lalo't marami kayong nasakay. Kain po, takoyaki. <laughs> Ah, subo.
<laughs> So, ako- okay, welcome ulit sa ano, Saint Vincent Ferrer Statue.
Mm.
<laughs> Oh, tagpi-tagpi.
Tinayo siya bilang parangal kay Saint Vincent Ferrer o San Vicente Ferrer, isa siyang patron ng bayan na kilala bilang pinakamataas na bamboo sculpture sa buong mundo.
Vincent Ferrer. Oh, six hundred toneladang bakal tsaka sixty toneladang engineered bamboo.
Mm. Tonelada yan, ah, hindi kilogram.
Oo.
Mas mabigat pag tonelada. Isang Espanyol na santo pala si Saint Vincent Ferrer. Ang rebulto ay di lamang isang artikular, ano, architectural na likha, kundi isang simbolo ng pananampalataya ng pagkakaisa.
Ay, ang ganda ng church, oh. Mamaya puntahan natin yung church.
Mm, pasukin natin.
Oo. Libutin natin to lahat.
Mm.
Ang ganda. Ang ganda rito.
Wow, ang ganda ng ano, simoy ng hangin.
Ang ganda rin, oo. Ang ganda ng simoy.
Wala siyang usok talaga.
Mm.
Siguro mayroon less lang.
Ang dami rin tao dito, no? Ang daming, ang daming naglalakad-lakad, may jogging, tas may kainan.
Mm. Hmm. Para sa sala ng parke, joggingan, at may malapit ng tinatayo dito ng mga pabahay, townhouse, ay hindi sa townhouse, pabahay, yung parang row house, village, ganun.
Oo. Mm. Oo.
Diyan, marami. Kaya yung mga tao na nandiyan nakatira dito, pumupunta parke, jogging. Ganun, parang sa Fairview, yung joggingan.
Mm.
Kaya mo magpakuha kasi masarap. <laughs> Kailangan mo paghirapan.
Anong ayaw magpakuha? Kukunin ko.
Kailangan mo pahirap, paghirapan. <laughs>
<laughs> Ayaw nga niya magpakuha.
Tusukin mo lang. Tusukin para makuha.
Tusok ko nga eh. Ah, yun talaga.
<laughs> Tinusok mo na para makuha.
Mm.
<laughs>
Ano?
Sarap.
Bukas kaya yung chapel? Pwede kaya puntahan yun? Marami nagkakamali.
Hindi, ano ba yung tanong mo kanina?
Yung ano, yung anong, anong tawag doon sa language ng mga taga Pangasinan?
Anong tawag? Ayun. Ang salita namin, sabihin ko muna yung pinakatamang word, Pangasinan. Ang salita, tawag sa salita namin. Ngunit maraming nagkakamali doon. Karamihan, tawag sa amin Panggalatok. Pero ang Panggalatok, Salita namin yun as pang-insulto sa isang tao na medyo sira ulo, ganun.
Ha? Oh, talaga?
Oo, kaya siguro nasabing panggalatok, di na nila sinasadya na sabihin dahil talk, the word talk, <laughs> 'di ba?
Mm.
Talk, salita, kaya naidugtong yung panggalatok. Pero hindi po dapat. Kasi yung panggalatok, from the words Pangasinan, then katok. Yung katok may sira sa ulo. Kaya pag tinatawag kami, kino-correct namin sa salitang Pangasinan talaga ang tama.
Mm. Ngayon ko nalaman yun na, na ano pala siya.
Oo, Pangasinan. At ang tawag sa amin, mga tao ng Pangasinan ay Pangasinense. So ito na, malapit kami sa church ng Saint Vincent.
Church. Saint Vincent Ferrer Park Chapel. Tapos ito na siya, yung statue on taas.
Ang taas.
<laughs>
Pag sa personal, ang laki niyan eh. Pero kita naman yung tagpi talaga na ganun.
Oo nga.
Diba? Ayan.
Zoom natin. Yan, oh.
Mula baba. Ginanaga, ginaganap pala yung ano, ihawan sa daan. Tuwing kapesta ng Bayambang. Ayan. Every summer, I think. Good afternoon po.
Saan siya?
Wala, di ko alam.
<laughs>
Kailangan natin.
Di ba natin mapasok tong Saint Vincent ano, Chapel?
Tara, dito.
Ay, tara, pasokin natin.
Yung bag ko. <laughs>
Papasok tayo sa chapel.
Talagang malit lang siya. Siguro nagkakaroon ng misa. Dito na rin. Ano, mag-L A.
Ah, may nagsisi... Na, pwede magsimbang gabi rito.
Oo. Yung iba nasa labas.
Ah.
Texture. Texture ba? Texture ba yun? Ganyan, kung makita mo, tagpi-tagpi, ganyan na ganyan yung ginawa doon.
Ah, ito. Oo.
Tagpi-tagpi. Ganyan ginawa sa ano, sa statue. May bakal sa loob, tapos tinagpi siya ng ano.
Tara, pasok tayo sa chapel.
Pwede tayo pumasok dito. Dito tayo. Ano na? Sige.
Hello. <laughs> So, papasok tayo sa chapel. Food and drinks. Ala, bawal ako pumasok.
Ayan.
<laughs> Joke lang.
Kain ka? Hindi.
Ang ganda ng chapel na to. Ang lamig, may aircon din sa loob.
Okay.
Ganda. Ang ganda rin ng pagkakaano niya, no? Location. Uphill. So, paakyat siya. Ganda.
Kilala itong lugar na to. Yan, nagtayuan.
Ah, wala atong food. Ah, okay.
Nagtayuan ng mga yung mga basketball player. Malapit dito yung P S U, Pangasinan State University. Oh, Pangasinan State University.
Pag isa na. Ah, okay. Oh, di ba? Ang ganda. Welcome sa Saint Vincent Ferrer Park. <laughs> Ah, tama ba?
Yes.
<laughs>
Tama, tama.
Saint Vincent. Ganda.
Pasok po kami sa food park. Ay, may mga nagja-jogging.
Tara, food park tayo.
Kainan po yan, bawat room? Kainan po yan? Ay, sarado.
Ah, okay.
Gawa sa kawayan, kahoy. Kawayan, rather.
Pati yung mga kainan na gawa sa kubo. Ay, sa ano?
Kawayan.
Bamboo.
Yan, pakinggan niyo yung mga salita ng matitigas.
Takoyaki.
Pero, oh, ayan. Yan po, may pa-announce po si ate.
Ay. <laughs>
Lapitan niyo na.
Wow, ang cute. Pwede.
Mango shake. Or, magkano po yung bato? Bato yung laman eh.
Nasaan? <laughs>
<laughs> Ganda naman ang sabi niya. Ano flavor po ito?
Ito po, milk, milk tea. Meron din doon Graham.
Yung popcorn.
Mango Graham.
Nangingibabaw yung mga pearl.
Oo nga eh.
Lumulutang-lutang.
<laughs>
Siguraduhin mo lang po ah, hindi yan lulubog. <laughs>
Oo, sige, yan na lang.
Let's go. Ayan. Mga kami.
<laughs> Diyosa ng Bayambang.
Diyosa, Diyosa ng liwanag sa dilim.
<laughs>
Ganun. Mm-mm.
Hmm, pero ano lang, hindi naman lagi. <laughs> Ay, bago lang po ito ah.
Mm. Bago, bago lang siya eh.
Opo, sa lakaran ni Paul lang po. Ni Paul, P A U L.
Paul.
Yan. Bilis nyo naman. <laughs>
Na, may vlog na rin po ba?
Sige kuya, thank you po ah, thank you po. Pumunta tayo. Kain tayo. Ato, mango, mango Graham na.
Oh, kay Kuya James.
Ah, naka-record. Yan, naka-record ka.
Kung may upload yun, no?
Binago mo yun.
Mainit. Ubod ako. Init eh.
Tago, ang sarap ah.
Mm.
Maasim-asim na.
Wag naman. Ayan yung view kapag ano, gabi.
Ito na, ah, ah.
Ko, ano, dilaw pa, dilaw. Ayan, pag nasa barangay, nasa norte ka sa likod ng bukid, kita yan. Ito ang view kapag nailawan.
Ganda, ano?
Ayan, maraming nagja-jogging.
Samahan nyo kami sa pag-interview ng mga nagja-jogging. Actually, may mga tao dito dahil hindi lang mga taga-ibang lugar nagpupunta dito kasi may village talaga dito. Village or sila-sila din nagpupunta dito. Malapit lang din yung mga iba dito. Dati, mag-isa lang tong lugar na to. Malayo sa <laughs> kabihasnan. Hindi, malayo sa ano, mga bahay-bahay. Talagang nagsusulo lang talaga ito sa lugar. Yun, hanggang may mga bahay na pagawa na dun. Diyan sa gilid-gilid. Mura lang ang bahay dito, hulugan.
Awe.
Province eh.
No.
Tara, pasok tayo dun.
Punta tayo dun sa diretso.
Tingnan natin sa likod, baka merong uh, bangin, ganun. Go kuya, bilisan po. Paunahan ba yun? <laughs> Chara. Tingnan natin sa likod, baka may bangin o ano. May crocodile.
Ganda talaga ng ano, church.
Cute, no?
Pa-picture nga tayo dyan.
Thanks Lord for everything at lahat ng bless, blessings. Tignan mo yung ano nila, walking area. Nag iilaw-ilaw kasi may mga medyo basag-basag na salamin na nakabaon sa mismong ano. Yung mga basag ba yun. Kaya pag na- nailawan yun, nag-glitters, glitters. Ayun, may ano pa pala. Meron pa sa likod. Ayun yung likod ng Saint Vincent Ferrer. May pakpak. Ayan, gawa din sa bamboo. Siyempre, bamboo. Ang galing ng pagkagawa. Symmetrical.
Oo. Symmetrical.
Oh, yan. Ikutin po namin yung statue.
Ah, Stations of the Cross, oh.
Oo, bawat ano, meron, may numbers. O, dinugtungan ko. May tumatawag, wait lang. Lobat na ako. Ayan, bawat ano may, yan, bawat barangay may class, ah, class, may mga ano sila, tayo, tayong pinipresent sa bawat nakapalibot na sa ano, statue. Ayan, Barangay Banlag, isa yan sa barangay ng Bayambang. Napansin mo?
Ah. Kumbaga, bag, ka, kada barangay, no, may ano, may representation dito.
Ang, oh, may present sila. Yan, ayan, Barangay Tamaro Cluster. Station of the Cross ba yun?
Oo, Stations of the Cross. Pag <laughs>
Ayun, may bangin, oh. Mababa lang naman. Kung gusto niyo yung pakamatay ng fifty fifty lang. <laughs> Hindi, nasa twenty percent pa nga lang. Hindi, ang baba pa na to.
Ang bawa, gugulong-gulong ka lang dyan eh. Ang ganda. Ito pa, Barangay Bicol Norte.
Ayan, Barangay Bicol Norte. Ang Barangay Bicol Norte ay malapit sa sa ano yun, yung hospital nila doon, ng public hospital.
Ah, may nagdarasal. May nagdarasal, guys.
Malapit na po ang uh, mahal na araw.
Mahal na araw.
So, ang daming nagpe-penitensya. Panata. Maganda po rito, ang, ang, lalo na mahal na araw. Dahil may Stations of the Cross.
<laughs>
Ayan. Simbolo yan ng pananampalataya, penitensya ng bawat tao.
Kung gusto mong mag-ikot-ikot, libutin ito ng twenty-four hours. Isa yun sa penitensya mo na rin.
Ah, so yung nakikita natin kanina pala, yun na yun, no? Dito, dito yung ano eh.
Oo. Mm-mm.
Ayos.
Ayan, dito.
Ganda, oh. Oh.
Laki niyan sa personal. Ayan.
At mukhang kahoy.
Kahoy talaga. <laughs> Parang si Pope John Paul, yung nakaganon.
Kahoy talaga kasi yan. Ay, oo.
Go, kuya.
Pa-picture lang po kami sa ano, sa loob ng chapel.
Ayaw po namin mag-jogging, mag-chair na lang po kami sa mga tumatakbo.
<laughs>
Go ate, kaya mo yan. Ganun na lang po. Next time na lang.
Saint Vincent Ferrer.
Go, kaya niyo yan. Go.
<laughs>
Mag-chair na lang kami, hindi kami makapag-jogging.
Buti pumayag din. Okay lang sa kanila, no? Ng mga joggers.
Hindi talagang area to na para talagang binigyan ano talaga area ng mga jogging.
Oo.
Para mas makilala o kahit nag-jogging ka, nare-relax ka.
Oo.
Ganda yung view. Karamihan naman ng park. Ganda. Ang dami.
Dalawa lang kami dito, guys.
Napaka-peaceful. Ay, air conditioning naman siya. I think twenty-four hours na.
Nagre-record pa rin siya. <laughs> Yan. Sarap ang hangin.
Ayan.
Shout out. Shout out.
<laughs> Akala ko shot eh. Shot po no.
<laughs>
<laughs> Shout out pala.
Shout out.
<laughs> Manginginom eh.
Shout out.
Welcoming yung mga tao dito. Pa-shout out pa sila.
Shout out pa nga.
Oh, shout out puno.
<laughs>
Shot puno pala yun. <laughs>
Alam mo kulang sa atin, power bank.
Oo nga yun.
<laughs> Bili nga tayo ng power bank. May inisip na akong power bank eh, yung ano, yung anchor. Pinakikilala ko nga pala guys, si E J.
Hi. Hi, I'm A J. Ang baby love ni Paul.
<laughs>
At wala kayong magagawa kung nagla-love kami. <laughs> Sabi, kami nga pala ang pa-baby love.
Siya nga <laughs> ang pabebe ng Pangasinan.
<laughs>
Pag pinasok ka sa P B B.
Oh, ang pa-baby love.
<laughs>
Ang pa-baby love ng Pangasinan.
Pang Pangasinan. Ganda oh.
Yung lights na. Dito.
Tara.
Yung lights kasi against the light.
Oo nga eh.
Okay lang po. Joke. Ay.
Ganda rito. Ganda. Solid.
Tas ang hangin pa, no? Ganda.
Oo.
Sarap ng hangin dito.
Napakasarap ng simoy ng hangin dito.
Parang Pasko.
Amoy Pangasinan talaga.
<laughs>
Ano nga bang amoy ng Pangasinan?
Amoy, amoy ganito.
Halina't amuyin ako. Amuyin ako. <laughs> Ako nga amuyin. <laughs> Charot.
<laughs>
Di ba dyan, tumatakbo, may pinagdadaanan, stress, diba? Libang yung sarili. At yung iba motivated na maging sundalo, mga police.
Oo.
Yung iba mag-defense, mga basketball player, volleyball player.
Oo, sports, no?
Malapit dito ang ano, P S U Bayambang, mga varsity. Magagaling din yung mga manlalaro dito. Isa sa pinagmamalaki ng P S U sa sayaw. Sayaw sa bangko. Alam mo yung sayaw sa bangko?
Ano yun?
Upuan siya, nagawa din sa wood, upuan pahaba. Tapos, sin-, sumasayaw sila dun sa ibabaw. At hindi lang sa ibabaw ng isang upuan na palapad.
Ah.
Alam mo ito, ito, bangko, yung ganito ang design ng bangko. Tapos, hati dyan. Ayan, yung dulo. Itatayo lang nila, tapos sasayaw sila sa gitna. Hindi lang isa. Pagpapatong-patungin yan.
Ay, okey.
Isa sila sa mananalo sa shot. Galing, galing na sumayaw. Original talaga. Sa, sa bangko peso. Diba sa ibang lugar si binasuan. Tapos yung may, yung mga baso nilalapag dito sa, sa mga sumasayaw.
Oo.
Tapos tinikling.
Parang Pandanggo sa Ilaw tawag ata dun.
Oh, oh, tinikling, ano pa yun?
Pero ano, mahaba-haba pa rin yan.
Yan. Ah, comment lang kayo kung ano yung gusto nyong punta namin.
Puntahan namin.
Request. Kung kaya. Sponsor pamasahe po. <laughs> Charot. Hindi mali mo, di ba? Bumirang kami.
<laughs>
Ngayon, wala pa kaming tulog. Kakarating lang namin madaling araw. Tapos, umaga nag-guest kami. Umaga namin narating.
Oo, nag-guest guest kami sa siya, guest of ano, guest of honor.
Oo. Guest and support.
<laughs>
Tapos, hapon, pasyal lang muna unti, entertain sa mga girls.
Oo.
Ayun, tapos natulog ng hapon. Ayan.
Konting konting tulog lang eh, no?
Mm. Mamaya, tutuloy <laughs> yung pagtulog.
Oo, mamaya buo na tulog natin. Mas fresh na tayo nun.
Fresh like.
Doggy.
<laughs> Oh, oh!
<laughs>
Kaya Carlos Agassi yung kanta niya.
Ang ganda na, ang ganda mag ano dito, mahal na araw, no?
Oo.
Stations of the Cross, ano eh, kompleto.
Sa bawat Station of the Cross, dapat ano, may magandang talagang view, no?
Mm. Jogging pa, sir. Mm.
Okay na po. Okay na to. Okay na po.
Gusto mo dito ka na ulit?
Upo ka na?
<laughs> Salamat ah. Hello.